eighty-nine percent ng mga Pilipino tiwala kay P B B M na mapapanagot ang mga sangkot sa maanumalyang flood control project. Isang bagong survey ang nagpapakita na eighty-nine percent ng mga Pilipino ang naniniwala at may mataas na kumpiyansa na kayang papanagutin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang mga taong kumita at nagsamantala sa mga proyekto para sa flood control. Ayon sa mga eksperto, ang resulta ng survey ay indikasyon na buo pa rin ang tiwala ng taong bayan sa kampanya ng Malacanang laban sa katiwalian. Trust rating ni President Bongbong Marcos tumaas ng todo-todo dahil po sa paglaban niya sa korupsyon sa ating bansa na ikinadidismaya ni Sara Duterte. Mukhang nagpapanik na si Sara kasi yung hindi nagawa ng tatay niya, yung labanan ang korupsyon, ginawa ng ating presidente. Wala siyang pakialam kahit na may tamaan sa kanyang administrasyon. Basta ang gusto niyang mangyari, pagbaba niya sa twenty twenty-eight, matatapos ang problema ng korupsyon dyan sa D P W H. And I'm sure, hindi lang dyan magtatapos yan. eighty-nine percent ng mga Pilipino tiwala kay P B B M na mapapanagot ang mga sangkot sa maanumalyang flood control project. Isang bagong survey ang nagpapakita na eighty-nine percent ng mga Pilipino ang naniniwala at may mataas na kumpiyansa na kayang papanagutin ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang mga taong kumita at nagsamantala sa mga proyekto para sa flood control. Ayon sa mga eksperto, ang resulta ng survey ay indikasyon na buo pa rin ang tiwala ng taong bayan sa kampanya ng Malacanang laban sa katiwalian. Kasunod ito ng serye ng mga pahayag at aksyon ng Pangulo kaugnay ng masusing investigasyon sa mga proyektong may anomalya. Sinabi ng ilang political analyst na malinaw na nakikita ng publiko ang determinasyon ni President Bongbong Marcos na linisin ang sistema at tiyaking mapupunta sa tama ang pondo ng bayan. Dagdag pa nila, ang mataas na bilang na ito ay patunay na suportado ng karamihan ang kanyang pamumuno at ang transparency campaign ng administrasyon. Patuloy namang tiniyak ng Malacanang na hindi sila uurong sa laban kontra korupsyon at mananagot ang sino mang mapapatunayang lumabag sa batas, gaano man kataas ang kanilang posisyon. O yung mga nagdududa sa trust rating na to, kayo na po bahalang mag-research ha, kung saan survey galing ito. Dahil sabihin ko man sa inyo o hindi kung saan galing yung survey, hindi naman kayo maniniwala. So, bayaan ko na lang kayong maasar. <laughs> Kasi wala namang kayo pinaniniwalaan, basta good news galing sa kampo ni President Bongbong Marcos, eh hindi nyo dapat paniwalaan. Eh di bahala kayo sa buhay nyo, kayo lang naman ang nai-stress. Tulad na nangyayari ngayon kay Sara Duterte. Sa mga galawan ni President Bongbong Marcos ngayon, sa kanyang pagharap sa korupsyon na inumpisahan sa D P W H, eh hindi yan ikinatuwa ni Sara Duterte. Kailangan niyang kontrahin at kailangan niya ipakalat sa mga supporters niya na itong ginagawa ni P B B M, sarswela lang yan, hindi totoo yan, pakitang tao lang yan. Kasi may pahayag si Sara Duterte sa ginagawa ni President Bongbong Marcos sa paglaban sa katiwalian. Sabi ni Sara Duterte, korupsyon, korupsyon, tapos flood control lang, eh ang daming projects sa gobyerno. Oh, di ba? Imbis na matuwa itong si Sara Duterte dahil may presidente tayo na handang harapin ang uh, katiwalian sa bansa, kahit na may tamaan sa kanyang administrasyon o kahit na kaalyado niya, basta kasangkot sa katiwalian, tulad nga na sinabi ni P B B M, aba, eh hindi kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo. Pero siyempre, si Sara Duterte, na tulad ng lagi niyang ginagawa, lahat ng sasabihin ni President Bongbong Marcos, kailangan kontrahin niya. Dahil yan po ang trabaho ng Vice Presidente natin ngayon, na kontrahin ang bawat salita at pahayag ng ating presidente. Hindi kasi sila papayag, lalo na si Sara Duterte. Hindi siya papayag na matatabunan ni Bongbong Marcos si Rodrigo Duterte. Hindi sila papayag na isipin ng taong bayan na mas magaling si Bongbong Marcos bilang presidente kaysa sa tatay nilang si Rodrigo Duterte. Yan ang hinding-hindi nila papayagan, ang ma-overshadow ni President Bongbong Marcos si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kaya pansinin ninyo, lahat, as in lahat na lang ng sinasabi ni President Bongbong Marcos ay kailangan nilang kontrahin. Ay, teka muna, meron pa lang isa, meron pa lang sinang-ayunan si Sara sa mga pahayag ni President Bongbong Marcos. At yan ay nung inutos ni President Bongbong na magpa-lifestyle check ang mga opisyalis ng gobyerno. At narinig na natin na sinabi ng Malacanang na handang-handa si President Bongbong na magpa-lifestyle check to the point na handa siyang ilabas sa publiko ang kanyang S A L N. Eh, ang Vice Presidente, handa ba siyang magpa-lifestyle check? Handa ba siyang ilabas ang kanyang S A L N? Handa ba siyang buksan ang mga bank accounts niya? Tandaan natin, kapag nagpa-lifestyle check ng mga government officials, kakalkalin din ang pamumuhay ni dating Pangulo. At nakita naman natin ngayon, naglalabasan yung mga videos na mga tinatawag na ng Nepo Girls ba yun o Nepo Babies. Ang urig nga daw ay si Kitty Duterte. Kung mag-flaunt ng kanyang kasuotan, ng kanyang mga alahas, ay ganun-ganun na lang. Siguro naman, handa si Kitty Duterte na ipaliwanag kung saan nanggagaling yung kanyang ipinagmamalaking mga kayamanan, karangyaan, kasuotan, at tatamaan din dyan si Baste Duterte. Lumalabas din ang kanyang mga outfit of the day o yung O O T D, kung saan iniisa-isa kung magkano yung kanyang kasuotan.
Ikaw kaya, Sara, handa kang ilabas, ipakita sa publiko ang gustong malaman ng publiko? Eh parang ang sabi ng spokesperson ng O V P, handa naman daw si Sara Duterte sa lifestyle check at ang pagpapakita ng S A L N. Pero may kondisyon. Ayan, may kondisyon na naman <laughs> siyempre. Hindi pwede ipakita na lang basta-basta. O ito ang S A L N ko. Kailangan dumaan pa daw sa mga pasikot-sikot. Eh kung ang presidente nga handang isa publiko, lifestyle check, S A L N. Tapos pagdating kay Sara Duterte, lalabas niya, pero may kondisyon. Tapos itong corruption, corruption, tapos flood control lang. Sino ang may sabi kay Sara Duterte na flood control lang ang bubusisiin ni President Bongbong Marcos? Ang D P W H, maraming proyekto, hindi lang ang flood control. Eh, ang target ni President Bongbong Marcos, lahat ng may kaugnayan ay kailangan lumabas ang katotohanan, malaman kung sino ang mga sangkot sa mga anomalyang yan at dapat mapanagot. Pero ang kampo ni Sara Duterte, pinalalabas nila, tulad ng sinabi ni Baste Duterte, na yan ay P R stunt lang daw. Yan daw ay pakitang tao lang. Hintayin ninyo. Hindi naman siguro papayag si President Bongbong na mapahiya siya, na walang mapanagot, na ito ay moro-moro lang, tulad ng gustong palabasin ng kampo ni Sara. Dahil sabi pa ni Sara Duterte, ha, kung di ba naman talaga siya eh nanggagaslight at minamaliit ang mga ginagawa ng ating presidente. Sabi niya, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan, isang araw lang, matuturo niya lahat ng may kagagawa ng korupsyon sa budget. <laughs> Kita ninyo? Bakit? Tanong natin kay Sara Duterte, nagawa ba yan ng tatay mo? Tahasan bang nilabanan ni ex-President Digong ang korupsyon? Lalo na dyan sa D P W H na yan? Nung time ni Digong, meron po siyang ganitong pahayag.
Ang D P W H, ang pinaka-racket dyan is yung ghost project. So walang delivery, ghost project. Marami yan. Karamihan yan, it's uh, the regional director. Uh, ipapalabas nila na may project ito, but wala. So the best way is to conduct an audit of, the, those, of those projects to determine if they are ghost projects or not. And I think they are plenty. And I dare say that ang pinakamarami siguro matanggal would be from D P W H. I really intend to clean government. At least kung hindi ko kaya, uh, maminos-minusan ang kurakot sa gobyerno.
So, aminado si Digong, panahon pa lang niya, may mga ghost projects na ang D P W H. Sabi pa niya, I really intend to clean government. Dahil rampant nga daw, ha, as in rampant daw ang ghost projects nung panahon pa niya. And he intended to clean government. Eh obviously, hindi niya nagawa. Kaya ang sinabi na lang niya, at least kung hindi ko kaya, mamenos-menosan ang kurakot.
So, aminado siya, hindi niya kaya, pero mababawasan daw ang kurakot. Nabawasan ba? Eh ngayon nga, dyan sa Senado yung ginagawa nilang investigasyon. Huling-huli, halatang halata na gusto nilang simulan yung investigasyon from twenty twenty-two onwards. Eh nagsimula po yung kanyang flood control scamming na yan at ang pagpapayaman ng mga contractors mula nung twenty sixteen pagkaupo ni Rodrigo Duterte. Eh ayaw ni Sara Duterte na marinig yung balitang yan. Ayaw niyang mapagtanto ng taong bayan na mas magaling si Bongbong Marcos kesa sa tatay niya. And that is a fact. Akala ni Sara Duterte, nagbibiro si Bongbong Marcos pagdating dito sa kanyang ibinunyag na anomalya sa flood control projects. Nagsisimula pa lang po tayo. O baka naman alam kasi ni Sara Duterte na may tatamaan sa mga miyembro ng pamilya niya pag nahalungkat yung mga anomalya sa flood control projects na yan. At sino ba naman ugok ang maniniwala na sa isang araw lang daw maituturo na lahat ni President Bongbong Marcos ang may kagagawan ng korupsyon sa budget? At least ngayon may isang presidenteng tumatayo kahit na maraming magalit sa kanyang mga businessman, mga contractors, mga government officials, mga senador, mga congressman, basta para sa kanya, kailangan ang pera ng bayan mapunta sa taong bayan. Hindi katulad ng ibang opisyalis natin dyan. Sa bulsa lang nila napupunta ang pera. So anong kalokohan na naman itong sinasabi ni Sara Duterte? Na kung seryoso lang daw talaga ang presidente, kaya daw tapusin ang problemang yan sa isang araw. Kung yung ng tatay mo na sinabing I intend to clean the government of corruption, of kurakot, nagawa ba niya? Hindi. Ang nasabi na lang niya, at least kung hindi ko kaya, eh mamenos-menusan daw ang kurakot sa gobyerno. Nangyari ba nung panahon ni Rodrigo Duterte? Eh hindi ba tulad ni Discaya, nagsimulang yumaman nung nakipag-ugnayan siya sa D P W H anong taon? twenty sixteen. Tapos yung mga senador na nag-iimbestiga ngayon, gusto nila ang imbestigahan lang from twenty twenty-two onwards. Eh hindi po po pwede yan eh. Lalabas at lalabas ang katotohanan. Panahon pa lang ni Duterte, nag-umpisa na ang kurakutan sa D P W H na ikinayaman ng mga contractors. Kasabay na siyempre ang mga government officials dyan. So maghintay-hintay lang si Sara Duterte. Hindi po kaya yan ng isang araw unless kaya ni Sara Duterte. Tandaan nyo yung campaign promise ni Digong na give me three to six months, tapos ang korupsyon, tapos ang droga. Bago natapos yung kanyang termino, sabi ni Digong, hindi niya kaya. Mahirap palang mapuksa ang korupsyon at droga. So yung three to six months niya, inabot ng six years, umamin siya na hindi kaya. Tapos yung mga D D S, ipinangangalandakan na tagumpay daw yung war on drugs. Tapos ngayon, inamin din pala ni Digong na panahon pa lang, marami ng ghost projects at rampant na yan nung kapanahunan niya. Although may intention naman siya. Ang intention niya is to clean government of corruption. Eh sad to say, hanggang intention lang. Iba po kasi yung intention sa gawa.
Intention lang eh, laway lang eh. Aanin mo ang intensyon kung wala namang gawa. Eh si President Bongbong Marcos intends to clean our government of corruption. At hindi lang intensyon, merong gawa. So ano itong kinukuda ni Sara Duterte? Na sa isang araw lang daw, kung gugustuhin, eh tapos itong problemang ito. Tinanong mo na ba yan sa tatay mo, Sara Duterte, kung ano ang nagawa ng tatay mo sa korupsyon?